Good morning, good morning mga idol. Uh, ngayon po ay linggo at, at tayo ay umuwi ng bahay. Ngayon sa Monday mag-stay naman tayo. Ngayon po magpapaligo tayo ng ating mga doggy-doggy. Eh, dito ka. Ito, ito po si Brownie. Brownie. Brownie makulit. Sobrang kulit. Ganun ko yung tali niya. Ano siya. Mabait naman itong paliguan. Kaya lang medyo makulit nga lang. Ayan. Brownie, say hi to our followers. Hello! <laughs> Ano na nalaglag yung sabon ni Brownie? Ang hirap-hirap naman sabon natin ta. Ang laki-laki na. Bilang, bebe, bebe. Yan, yan. Ay, side naman. Ito kabila. Ito, ito ka lang. Hindi masabay na maayos pag malikot ka. Sabon-sabon ng betlog. Ni Brownie. Mga paa. Ah, banana, banana. Opya. Opya. Cute, cute. Oh. Hindi mo lang dyan sa ano. Yung mga manang aso ha.
Woo! Sarap! Oh, pangalawang, pangalawang sabon to, mga idol. Kahit dalawang sabon lang, pwede na. Wala na yung dumi ng ano yan. Wala pa tayong shampoo, ito nakabili. Sabon lang muna siya. Pero yung sabon niya, pang aso talaga. Pag yung sabon sa aso ng ano, ng ginagamit sa katawan kasi masyadong ano yun, matapang. Hindi para sa aso. Kaya para yung gamitin nyo yung para sa pang aso lang. Kasi magbabalahibo siya, mauubos yung balahibo nila. Pag ibang sabon ginamit nyo. Kaya bibili kayo. Ay, sorry, sorry, babe. Sorry! Dapat bibili kayo ng sabon pang aso. Huwag yung pang tao. Kasi masyadong matapang yun sa, pa, sa pang aso, ay pang tao. Mauubos yung kanilang mga balahibo. Pero sa dyan, ginagamit pang ano, sa bumbar, pang panlaba. Kaya yung mga balahibo ng aso nalalagas. Oh, sabon-sabon betlog. Sabon-sabon betlog. Si Brownie. Okay. Nakadalawang sabon na si Brownie. Babanlawan na po natin siya. Pogi na naman ang aking bebe. Hindi ko ito na maglaro yan. Tutuwa na naman niya bagong ligo. Woo, bango-bango na naman ang bebe ko ah. Bango-bango ah. Pwede na naman siya kape ni Papi. Ay, ito kape. Ito ka. Ano sa kita ka? Ay. Woo, sarap. Ah, pet, pet, pet. Pet, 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 pet. Mm.
Ligo ng bebe ko ah. Lah, hindi pa ba? Yeah, last, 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 banner pa, pa, ito, ito, ito. Yun. Ay, putik, kik, kik, kik. Ay, kik, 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 kik. Ay, kik, kik, kik. Hiniginaw na yata siya. Woo! Sarap! Nasaan natin siya mga idol? Ito yung pamunas ah. Sige mga idol, wala kang pamunas. Thank you for watching mga idol.